Alam mo ba na tayong mga Pilipino ay kilala sa pagiging masipag? Pero bakit nga ba parang sa kabila ng sipag natin, madalas hirap pa rin tayong makaipon? Samantalang sa Japan, kahit ordinaryong empleyado lamang, may savings, may investments, at hindi po takot sa emergency. Ano po ang kanilang sikreto? Hindi po ito malaking kita, kundi matalinong ugali sa pera. Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang pitong ugali sa pera ng mga Hapon na kayang baguhin ang ating buhay. At sa huling bahagi ng video na ito ay ibabahagi ko po ang isang napakasimpleng saving system na ginagamit nila. Kahit maliit lang ang kita natin, makakaipon pa rin po tayo. Number one, minimalist at simple living. Isa sa pinakamalalim na kultura ng mga Hapon ay ang simplicity. Ang bahay nila, simple pero maayos. Walang tambak na gamit, walang mga biniling kung ano-ano lang online. Lahat po ng nasa loob ay may silbi. Kapag minimalist ang ating pamumuhay, mas konti ang gastos. Walang luho, walang stress sa kalat, at mas maraming pera para sa ipon at investments. Ang mindset po nila ay less is more. Halimbawa, kung may lumang cellphone pa na gumagana, hindi po nila ito agad papalitan ng bago. Kasi para po sa kanila, kung gumagana pa, hindi kailangang palitan. Ang impact po nito ay mas stable ang budget. Hindi po napupunta sa luho ang pera, kundi sa mga bagay na talagang magpapalago ng kanilang future. Bilang mga Pinoy, kung gagayahin po natin ito, mas madali po nating makikita kung saan talaga dapat ilagay ang pera para mag-grow o lumago. Number two, disiplina mula bata pa lamang. Sa Japan, bata pa lang, tinuturuan na sila ng discipline at saka responsibility. Ang mga estudyante, sila mismo ang naglilinis ng kanilang classroom. Hindi lamang po sa bahay o sa school, pati sa pera, tinuturo na agad ang disiplina. May mga lumang Japanese communities na may tinatawag na Tanomoshi na parang paluwagan sa atin. Bawat miyembro ay nag-aambag kada buwan at umiikot ang kabuuang pera para sa bawat isa. Ang goal nito ay tulungan ang bawat miyembro na makamit ang kanilang financial goals, whether para sa emergency, negosyo o tuition ng anak. Ang aral po dito ay kung bata pa lang, disiplinado na sa pera, tumatanda silang marunong magplano at hindi magpadalos-dalos sa gastos. Kung ma-adapt po natin ito, unti-unti tayong magiging mas responsable sa bawat piso na ating pinaghirapan. Number three, mottainai, huwag sayangin. Isa po sa pinaka-iconic na salitang Hapon ay ang mottainai, na ang ibig sabihin ay sayang.
Pero hindi lang ito tungkol sa pagkain, pati sa oras, gamit at pera. Sa Japan, kapag may nasira, inaayos muna. Hindi agad bumibili ng bago. Kung pwedeng i-reuse o i-recycle, gagawin nila. Kaya hindi lang sila nakakatipid, kundi nakakatulong pa sa environment or kalikasan. Halimbawa, kung marunong kang mag-repurpose ng mga gamit gaya ng lumang kahon na nagiging storage box o bote na nagiging lalagyan ng bigas, maliit man, malaking ipon din yan pag pinagsama-sama. Ang mindset na ito ay tumutulong sa kanila na umiwas sa lifestyle inflation. Yung habang tumataas ang kita, tumataas din ang gastos. Sa halip, steady ang savings at tuloy-tuloy po ang pagyaman ng tahimik. Number four, Kaizen, Small Daily Improvements. Ang salitang Kaizen ay nangangahulugang continuous improvement. Sa Japan, ito ang sekreto ng mga kumpanyang gaya ng Toyota. Hindi nila pinilit ang big changes agad. Sa halip, araw-araw na maliit na improvement lamang. Kaya kung i-apply natin ito sa pera, kahit fifty to one hundred pesos kada araw lamang ang ating naiipon, basta consistent, lalaki rin yan. Sa simula, maliit lamang. Pero habang tumatagal, nagkakaroon po ng momentum at dyan nagsisimula ang financial stability. Ang tunay na yaman ay hindi po biglaan. Tulad ng sabi nila, slow and steady wins the race. Number five, home-cooked meals. Hindi po fast food. Kahit high-tech ang Japan, mas gusto pa rin ng karamihan dito ang home-cooked meals. Simple lamang, mas mura, mas healthy, mas masarap. Hindi nila ugali ang kumain sa labas araw-araw. Gumagawa sila ng batch cooking, luto ng maramihan para magamit sa susunod na araw. Sa ganitong paraan, hindi lang pera ang natitipid, pati oras. Kaya kung tayo rin ay magbaon, maghanda ng ulam sa bahay at umiwas sa daily fast food, malaki po ang matitipid natin bawat linggo. At kapag mas mura ang kinakain natin, mas marami po tayong perang pwedeng ilaan sa savings o investments. Number six, cash over credit. Kahit napaka-advance ng Japan sa technology, marami pa rin sa kanila ang gumagamit ng cash system. Sa kanila, mas ramdam mo ang pera kapag hawak mo. Kapag nagbabayad ka ng cash, aware ka kung gaano karami na ang lumalabas. Marami sa kanila ang gumagamit ng cash envelope system. Hinahati po nila ang pera sa mga sobre, isang sobre para sa groceries, isa para sa renta, isa para sa savings. Kaya ang epekto po nito ay mas disiplinado po sila sa pera, mas aware sa gastos at mas nauuna ang savings kaysa sa luho.
Number seven. Kakeibo Method, the Legendary Savings System. Ito ang pinakatanyag na Japanese method sa paghawak ng pera. Yan po ay ang tinatawag na Kakeibo. Nagsimula pa ito noong taong nineteen oh four at ginagamit pa rin hanggang ngayon. Literal itong nangangahulugang household financial ledger. Simple lamang po ito. Una ay ang isulat ang income at fixed expenses kada buwan. Pangalawa ay magtakda po ng savings goal. Pangatlo ay i-record po lahat ng gastos at hatiin sa apat na kategorya. Unang kategorya ay ang needs. Yan po ay tulad ng kuryente, pagkain at saka tubig. Pangalawang kategorya ay ang wants. Yan po ay tulad ng shopping o luho. Pangatlong kategorya ay ang culture. Yan naman po ay tulad ng mga libro, concerts, hobbies. At ang pang-apat na kategorya ay ang others. Yan naman po ay tulad ng emergency o mga hindi inaasahan. Pagkatapos ng buwan, i-review mo po lahat. Tignan mo kung saan ka nagkulang at saan ka sumobra. Ang mahalaga po sa Kakeibo ay hindi lang pag-iipon, kundi ang awareness. Kapag alam mo kung saan napupunta ang bawat piso, mas madali mong mapapabuti ang financial habits mo. Sa kabuuan, kung mapapansin mo, walang magic sa mga ito. Hindi instant yaman. Hindi rin kailangan ng malaking kita. Ang susi ay simple living, disiplina at saka consistency. Kung ma-apply mo ang mga prinsipyo ng mga Hapon, kahit maliit ang kita mo ngayon, kaya mong baguhin ang direksyon ng buhay mo. Unti-unti, magiging mas maayos ang iyong finances, mas magaan ang isip, at mas kalmado ang pamumuhay. Kung gusto mong matutunan pa ang mga sikreto ng financial success, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito. Kaya i-click mo na ang next video at sabay-sabay nating baguhin ang mindset natin sa pera.